Hunters, gumagawa ako ng sagwanan, mga hunters. Ayan o. Sagwanan. Ayan. Kanina ko lang sinimulan yan, mga alas 8 ng umaga ko siguro sinimulan kanina yan. Ayan, buo na siya. Pa-plywood na natin yan, mga hunters. Ayun yan, mga hunters, ano. Ginawa ko para sa pamangkin ko. Surprise lang yan sa kanya. Ayan, mga hunters, oh. Yung labas pa lang na pinturahan natin. Magandang magandang tanghali sa inyong lahat, mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga hunters. Ayan, mga hunters, gumagawa ako ng sagwanan, mga hunters. Ayan oh. Sagwanan. Ayan. Kanina ko lang sinimulan yan, mga alas 8 ng umaga ko siguro sinimulan kanina yan. Ayan, buo na siya. Pa-plywood na natin yan, mga hunters. Ayan ang mga hunters, oh. Maliit lang yan. Ayan, mga hunters, pakita ko sa inyo. Yung kasko niya na lang, tabla. Ayan, mga hunters. Ayan. Okay na yan, mga hunters. Kakabitan na lang ng plywood. Hunters, oh. Ayan. Ayan na yung porma niya. Ayan. Dugtong pa yan, mga hunters, dun hanggang sa puwit. Ayan. Malapit na yan, mga hunters. Ayan, mabuka yan. Para pang isang tao lang yan. Ayan. Isang plywood tsaka kulang na konti. Ayan, mga hunters, abangan nyo yan. Ayan na, mga guys, oh. Malapit na matapos. Ayan, oh, nakapurma pa lang. Yung plywood, ayan. Stay put lang kayo, mga hunters, dyan. Dapat doon ka. Para gipin mo lang. Ayan, guys. Guys, ito na yung ginagawa natin. Ito. Yung pinakang kanal niya sa plywood ito, guys, oh. Ganito, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ganyan na yung posisyon ng plywood natin. Ayan, nakapasok siya dyan. Ayan. Ayan. Ayan, mga hunters. Ayan, nilalagyan na natin yan para makapilagyan na natin ng plywood. Tiyaga lang to, mga hunters. Video.
Yeah.
Okay. Ayan, mga hunters, pinaplywood na natin.
Ayan guys, pipinturahan natin yung bangka ni Odin. Ito, surprise lang natin mga hunters to. Ginawa natin siya. Nalaman natin kung gaano siya kasaya pag pinakita natin na hindi niya alam na yari na pala yung bangka niya. Ito yung pinapangarap niyang bangkang pangkawilan mga hunters. Kaya ginawa na natin siya ng pangkawila. Salamat sa <clears throat> nagbigay din ng pang-plywood. At yung kahoy sa atin na rin. Pati trabaho sa atin na rin mga hunters para makatulong tayo mga hunters. Ayan mga hunters, pipinturahan natin yung bangka. Crystal green mga hunters.
Mahaba na. Tama na muna siguro to.
Oh. Ito lagyan ko lang itong konti para makita na. So ayan, ganda ng kulay mga hunters. Yan, update-update na tayo mga hunters. Ayan mga hunters, oh. Yung labas pa lang na pinturahan natin. Ayun, ganda ng kulay. Ayan mga hunters. Ah, malapit na. Ayan mga hunters. Din, di ba gusto mo magkaroon ng bangka? Paano pag nagkaroon ka ng bangka?
Yan, mga will ko, gamitin ko to, paano, mga will.
Ayan mga hunters.
Mga will ako sa dagat.
Ito surprise lang natin kay ano, kay Boy, ano to?
Kain
Kay Plastic Vlog. Ayan yung sinikapan natin na mabuo. Kaya salamat sa nagbigay din ng pang-plywood tsaka pampintura. Ito, tayo na nag-ano ng mga kasko kahoy. Tsaka yung trabaho, ako na rin mga hunters to para matulungan lang natin si Odin. Ayan mga hunters, ito papakita ko sa inyo yung magaling to mga hunters mag ano, mga will. Dati minsan kakalahating araw, nakaka 4 na kilo, 10 ganyan. Eh matyaga to maminwit mga hunters. Ayan, ayan, ayan yung nagawa natin. Ay may palikpik yan. Kaya mga hunters, yung pintura natin nabitin. Wala tayong budget <laughs> mga hunters. Ayun, dalawang kuting yung sa ilalim. Ito isang kuting pa lang. Sana mga hunters eh, may mag-sponsor ng makina nito. Plano natin kabitan ng makina nito. Para naman na, ano ito mga hunters, hindi siya, ano, hirap siya makalakad. Ano nang anong nangyari diyan sa paa mo?
Bali na bali.
Nabali ito mga hunters, nadisgrasya sa sasakyan.
Stainless.
Ayun, kaya hirap siya maglakad. May bakal na yung ano niya, yung paa niya. Hindi, at saka yung kamay niya, hindi na rin nakakalakad ng masyadong malayo. Pero yung mga kamay niya okay pa, kaya pa niya managwan. Pero mga hunters, sana kung mayroong mag-sponsor ng makina nito, mas maganda. Pero pagtsatsagaan pa rin to, ano, sagwan lang to mga hunters. Ayan. Ayan, kung mga tatlo kaya dyan, mga hunters. Pero siya lang naman mag-isa eh. Ayan. Malaki yan. Ayan oh. Okay na yan mga hunters. Oh, di ba? Ayan. Okay na yan. Yari na yan. Ngayon, siya na lang bahala magdagdag ng pintura niyan pag medyo kumikita na siya. Ayun mga hunters. Ayan oh. Ayan. Din, ano sa pakiramdam mo na magkaroon ka na ng ano?
Maraming maraming salamat sa gawa nito kay channel ni Mike Delgado. Ay, meron na tayong pangpangisda.
Ayan, mga hunters.
Araw-araw para may huli na, para lagi na may ulam.
Tsaka may pangkabuhayan din siya mga ka-hunters.
Ayan. Kabuhayan na.
Ayan mga hunters. Ayan. O, ko, yari na ang bangka niya. Ayan. Okay, mga hunters. O, pasalamat tayo sa mga sponsor natin.
Ayan, maraming maraming salamat sa mga sponsor. Ayan, sa mga nag...
Ayan mga hunters.
Ayan.
Hanggang dito na lang. Bye-bye.
Bye-bye. Ayan.